Wow, madaming mangga. So ayan, naglalakad tayo papunta sa manggahan dito sa tesda. At yun nga, madaming kinukuha silang mangga ngayon dito. At oras na pala ng pagpitas ng mga mangga. So ayan guys, nandito tayo sa mga nagpipitas. Wow, ang dami naman ng mangga na yan. Pwede makahingi? <laughs> O, ayan, may unggoy sa taas na kumukuha ng mangga. So, ayan, madami na silang nakuha na mangga.
Wa gid tao sa babaw.
Ay, aba, pinipili pa pala. May size pala to. Wow. Ang lalaki ng mangga dito. So, ayan.
Iril ko gani, oh.
Hintay tayo kung... Oh, ayan. Si Manong, manunungkit na lang.
Uwi muna tayo.
So, wow. Parang ang sarap ng mangga dito. Masarap to pulutan. O, pulutan sa bilog or kwatro. At ayan nga, oh, ayan. Ano na nila, hinahati nila at na <clears throat> sina-size by size.
Sayang.
So, ayan, madaming hulog, oh, na mangga. So, ayan. Kung gusto niyong bumili, ubos na kasi late upload ang video. Thank you.